Pumasok ka sa isang silid, marahil isang salo-salo sa hapunan o isang meeting sa trabaho. Lahat ay nakangiti, lahat ay nag-uusap. Ngunit nararamdaman mo ito, nararamdaman mo ang hindi masabi na tensyon sa pagitan ng dalawang magkaibigan na nagpapanggap na maayos. Nakikita mo ang kislap ng nakatagong kalungkutan sa likod ng napakaliwanag ng ngiti ng isang kasamahan. Sinabihan tayo na ito ay isang regalo, hindi ba? Ito, pagiging sensitibo. Itong kakayahang makita kung ano ang hindi nakikita ng iba. Ngunit nais kong magmungkahi ng kakaiba sa iyo ngayon. Paano kung ang kalinawan na ito, ang malinaw na paningin na ito, paano kung ito ang pinakamapanganib na bagay na iyong mapapasakanya? Ngayon, hindi ko pinag-uusapan ang panganib sa ordinaryong kahulugan, hindi pisikal na pinsala. Ang tinutukoy ko ay isang bagay na mas banayad at sa sarili nitong paraan mas mapaminsala. Ito ang panganib ng pagiging labis na mulat na hindi ka na makakasali sa maganda at komportableng kawalan ng malay na nagpapahintulot sa karamihan ng mga tao na mamuhay ng may relatibong kapayapaan. Napanood mo na ba ang mga tao sa isang salo-salo? Talagang pinanood mo sila? Lahat sila ay naglalaro. Alam ng lahat ang mga patakaran ng hindi sinasabihan. Tinanong mo kung kumusta ang isang tao, sasabihin nila, ayos lang, at pareho kayong nagkunwari na ito ay isang kumpletong sagot. Pinuri mo ang host. Tinatawanan mo ang mga biro na hindi naman nakakatawa. Tumango ka ng may simpatiya sa mga kwentong narinig mo na ng 12 beses. Ito ay isang uri ng sama-samang kasunduan. Manatili sa ibabaw, panatilihing kaaya-aya ang mga bagay-bagay. Huwag masyadong tumingin ng malalim, ngunit nariyan ka. Ang nakakakita sa lahat ng ito, napansin mo ang asawang babae na bahagyang natigilan nang magsalita ang kanyang asawa. Nararamdaman mo ang kasamahan na labis na nalulungkot. Kahit na napapaligiran ng mga kaibigan, nararamdaman mo ang pagkabalisa na dumadaloy sa silid na parang isang hindi nakikitang agos. At dito, nagsisimula ang panganib. Dahil kapag nakita mo na ang mga bagay na ito, hindi mo na ito maaaring makalimutan. At ang mas nakakabahala pa, ang iyong presensya mismo ay nagiging isang uri ng salamin na hindi kayang tingnan ng iba. Hayaan mong sabihin ko sa iyo ang ibig kong sabihin.
Kapag nakikita mo ng malinaw, kapag nakikita mo ang mga nakatagong agos sa ilalim ng bawat pakikipag-ugnayan sa lipunan, mahalagang tinatawag mo ang atensyon sa kung ano ang napagkasunduan ng lahat na huwag pansinin at hindi ito gusto ng mga tao. Hindi talaga sila. Hindi dahil masasama silang tao, kundi dahil ang iyong kalinawan ay nagbabanta sa mismong istruktura na nagpapahintulot sa kanila na gumana. Isipin ito sa ganitong paraan. Ang lipunan ay parang isang dula sa entablado. Bawat isa ay may kani-kaniyang bahagi. Ang matagumpay na negosyante, ang dedikadong ina, ang maaasahang kaibigan. Ito ay mga papel, mga kasuotan na isinusuot natin. At ang dula ay maganda ang takbo hanggat ang lahat ay nananatili sa karakter. Ngunit ikaw, sa iyong matalas na kamalayan, ay parang isang miyembro ng madla na nakatayo sa gitna ng pagtatanghal at sumigaw. Pero isa lamang iyan na aktor na nagpapanggap. Bueno, maiisip mo kung gaano ka katanggap-tanggap doon. Ang unang panganib, kung gayon, ay ang pag-iisa. At hindi ko tinutukoy ang ordinaryong kalungkutan ng kawalan ng sapat na mga kaibigan. Ang ibig kong sabihin ay isang bagay na mas malalim, ang pag-iisa ng pamumuhay sa isang ganap na kakaibang realidad mula sa lahat ng nakapaligid sa iyo. Nagsasalita ka ng isang wikang walang ibang nakakaintindi. Nakikita mo ang isang mundong walang ibang nakakakita. Ang kakilakilabot na ironiya ay habang mas malinaw mong nakikita, mas nagiging mag-isa ka. May kilala akong babae, tawagin natin siyang Sarah. Mayroon siyang pambihirang kakayahang bumasa ng tao. Kaya niyang pumasok sa isang silid at agad na maramdaman kung sino ang tunay at kung sino ang gumaganap, kung sino ang nasasaktan at kung sino ang may itinatago. At alam mo ba kung ano ang nangyari sa kanya? Halos lahat ng malapit na karelasyon niya ay nawala sa kanya, hindi dahil sa siya ay malupit, kundi dahil lang sa pakiramdam ng mga tao ay nabubunyag sa paligid niya. Hindi nila kayang panatilihin ang kanilang komportableng maskara sa kanyang harapan. Sasabihin ng kanyang mga kaibigan ang mga bagay tulad ng, "Masyado ka lang matindi, masyado kang nahuhumaling sa lahat ng bagay, hindi ka ba pwedeng mag-relax at magsaya?" Pero hindi niya magawa. Dahil ang malinaw na pagtingin ay hindi isang bagay na maaari mong buksan at patayin tulad ng switch ng ilaw.
Parang paghiling sa isang taong nakakarinig na balewalain na lang ang tunog. Kapag nalinang mo na ang kakayahang ito, lagi itong naroon, palaging gumagana. Palaging ipinapakita sa iyo kung ano ang mas gustong itago ng iba, at ito ay humahantong sa pangalawang panganib. Kapag nakita mo ang katotohanan ng isang sitwasyon, nahaharap ka sa isang kakilakilabot na pagpipilian. Magsasalita ka ba o mananahimik ka? Kung magsasalita ka, nanganganib kang atakihin. At iyon ang ibig kong sabihin. Ang pag-atake ay karaniwang psikolohikal, tatawagin kang negatibo, masyadong sensitibo, manggugulo. Maaakusahan kang lumilikha ng mga problemang wala naman, na hindi mo kayang hayaan na lang ang mga bagay-bagay. Ngunit kung mananatili kang tahimik, kung lulunukin mo ang nakikita mo at magkukunwaring hindi mo napapansin, magsisimula kang mawalan ng kontak sa iyong sarili. Dahil sa tuwing binabalewala mo ang iyong sariling persepsyon, sa tuwing tinatanggap mo ang bersyon ng katotohanan ng ibang tao, kahit alam mong mali ito, sinasabi mo sa iyong sarili na ang iyong sariling karanasan ay hindi mapagkakatiwalaan. Sa paglipas ng panahon, lumilikha ito ng isang uri ng pagkakahati sa iyong pagkatao. May bahagi sa inyo na alam ang katotohanan, ngunit may bahagi naman na dapat magpanggap na hindi nila ito alam. Ito ay isang tahimik na uri ng kabaliwan. Naaalala ko, ilang taon na ang nakalilipas, habang nakaupo sa isang pulong kung saan binabati ng lahat ang kanilang sarili sa kung gaano kahusay ang takbo ng isang proyekto. At nakikita ko, malinaw na parang araw, na ang buong bagay ay malapit ng gumuho. Ang mga palatandaan ay nasa lahat ng dako. Ang sapilitang sigasig ang pag-iwas sa ilang mga paksa. Ang paraan ng pag-iwas ng mga mata ng mga tao kapag lumitaw ang mga mahihirap na tanong. Ngunit, nang malumanay kong iminungkahi na marahil ay dapat nating suriin ang ilang nakababahalang mga pattern, sinalubong ako ng poot. Hindi argumento, tandaan mo. Hindi makatwirang hindi pagkakasundo. Puro nagtatanggol na poot. At dinadala tayo nito sa ikatlong panganib, ang pinakamapanlinlang. Kapag nakikita mo ng malinaw at ayaw makita ng iba, madalas nilang ibabaling ang kanilang galit sa iyo. Hindi sinasadya, marahil. Hindi sila uupo at magpapasyang gawin kang kontrabida. Ngunit, nang hindi namamalayan, automatiko, magsisimula silang ituring ka bilang problema. Na parang ang iyong perception ang lumilikha ng mismong mga kahirapan na iyong naoobserbahan lamang. Ito ang tinatawag kong penomeno ng pagbaril sa mensahero.
Kapag may tumuturo na walang damit ang emperador, hindi sila pinasasalamatan ng karamihan. Para sa katotohanan, binabaliktad sila ng karamihan dahil sa panggugulo sa komportableng kathang-isip na kinagigiliwan ng lahat. Ang iyong kalinawan ay nagiging isang banta, at ang mga banta ay dapat alisin. Napanood ko ng paulit-ulit ang ganitong pattern. Ang taong nakakakita ng malinaw ay tinatatakhan sila ay masyadong negatibo. Sila ay lumilikha ng drama. Sila ay hindi matatag. Kailangan nilang maging kalmado? Sila na ay paranoid. Napansin mo ba kung paano ang lahat ng mga label na ito ay may isang bagay na magkakatulad? Ipinahihiwatig nilang lahat na ang problema ay nasa nakakakita, hindi sa kung ano ang nakikita. Ito ay isang mahusay na maniobra sa pagtatanggol. Talaga, kung makukumbinsi ka namin na ang iyong perception ay may depekto, hindi na namin kailangang tingnan ang iyong nakikita. Ngunit narito ang sinasabi sa iyo ng sinuman, ang pang-apat na panganib ay marahil ang pinakamapangwasak sa lahat. Kapag palagi mong sinisipsip ang mga emosyonal na estado at mga nakatagong katotohanan ng lahat ng tao sa paligid mo. Kapag palagi mong kinukuha ang hindi sinasabi, nagsisimula kang mawala ng track kung ano talaga ang pag-aari mo. Ang sarili mong damdamin ay nahahalo sa damdamin ng iba. Pumasok ka sa isang silid na maayos ang pakiramdam at umaalis na may hindi maipaliwanag na pagkabalisa o lungkot o galit. At wala kang ideya kung ang mga damdaming ito ay sa iyo o kung hinigop mo lang ang mga ito mula sa kapaligiran tulad ng isang espongha na sumisipsip ng tubig. Nakakapagod ito ng higit sa masukat. Isipin mong hindi mo lubos na nalalaman kung aling mga iniisip ang sa iyo. Hindi ka sigurado kung ang emosyong nararamdaman mo ay sa iyo o sa taong nakaupo sa tabi mo. Parang sinusubukan mong marinig ang sarili mong boses sa isang silid na puno ng mga taong sabay-sabay na nag-uusap. Kalaunan, maaaring makalimutan mo kung ano ang tunog ng iyong boses. Nakausap ko na ang mga taong naglarawan ng karanasang ito at madalas nilang sinasabi ang parehong bagay. Pakiramdam ko ay nawawala ako, parang nababawasan ako, at parami ng parami ang iba. Hindi ito tula. Ito ay isang tunay na psikolohikal na panganib. Kapag ang mga hangganan sa pagitan ng sarili at ng iba ay naging masyadong natatagusan, maaari mong mawala ang pakikipag-ugnayan sa iyong sariling sentro, ang iyong sariling pagkakakilanlan.
Ngayon, maaaring iniisip mo na ang lahat ng ito ay parang malungkot. Wala na bang pag-asa para sa mga nakakakita ng malinaw? At dito tayo napupunta sa isang bagay na kawili-wili. Dahil ang panganib na inilalarawan ko ay mapanganib lamang kapag ito ay walang malay. Kapag hindi mo naiintindihan ang nangyayari sa iyo, kapag sa tingin mo ay nababaliw ka na o may mali sa iyo, ngunit kapag naunawaan mo na ang laro, kapag nakita mo na ang iyong kalinawan, ay hindi isang depekto kundi isang partikular na uri ng kamalayan. Lahat ay nagbabago. Hindi dahil humihinto ang paningin, kundi dahil nagbabago ang iyong kaugnayan dito. Nagsisimula kang mapagtanto na hindi mo kinakailangang iligtas ang lahat mula sa kanilang kawalan ng malay. Hindi ka obligado na ituro ang bawat nakatagong katotohanan o ayusin ang bawat hindi kinikilalang problema. Alam mo, ang tunay na mapanganib na bagay ay hindi ang mismong paningin. Ito ang pagpilit na gumawa ng isang bagay tungkol sa iyong nakikita. Ang paniniwala na kung may nakikita kang problema, dapat mo itong lutasin. Kung nararamdaman mo ang sakit ng isang tao, dapat mo itong pagalingin. Kung napansin mo ang dysfunction ng isang grupo, dapat mo itong itama. Dito nagsisimula ang tunay na problema. Dahil mahalagang inaako mo ang responsibilidad para sa mga bagay na hindi sa iyo ang mag-ayos. Hayaan mong bigyan kita ng isang imahe. Isipin mong naglalakad ka sa tabi ng ilog at napansin mong maputik ang tubig. Malinaw mo itong nakikita. Ang lahat ng iba pang dumadaan ay tila hindi nakakapansin o walang pakialam. Ngayon, mayroon kang pagpipilian. Maaari kang tumalon sa ilog at subukang linisin ito gamit ang iyong mga kamay, hinahalo ito ng higit pa sa iyong mga pagsisikap. Pinagpapawisan ang iyong sarili sa isang imposibleng gawain o maaari mo lamang mapansin na maputik ang tubig. Marahil ay tandaan na maaring matalinong maghintay bago uminom mula rito. At magpatuloy sa iyong paglalakbay, lilinawin ng tubig ang sarili nito kapag tama ang mga kondisyon. Ang iyong mabilis na paghahalo ay hindi makakatulong. Sa katunayan, lalo lamang nitong palalalahin ang mga bagay. Ito ang karunungan na dapat kasama ng malinaw na paningin. Ang pag-unawa na hindi lahat ng iyong nakikita ay nangangailangan ng iyong intervention, ngunit narito ang kabalintunaan. Kapag tumigil ka na sa pagsisikap na ayusin ang lahat ng iyong nakikita, kapag nag-relax ka na sa pagiging mulat lamang, nang walang pagpilit na magbago o kontrolin, Ang iyong perception ay kadalasang nagiging mas malinaw. At higit pa riyan, nagsisimulang makaramdam ang mga tao ng mas ligtas sa paligid mo dahil hindi mo na namamalayang hinihiling na makita nila ang iyong nakikita o magbago upang mapaunlakan ang iyong kamalayan. Isipin ito ng ganito. Kapag nakilala mo ang isang taong malinaw na nakakakita sa iyo, ngunit hindi kailangan na maging iba ka, sino ang nakakakita ng iyong mga paghihirap nang hindi sinusubukang iligtas ka? Sino ang nakakaintindi sa iyong mga takot nang hindi hinihiling na harapin mo ang mga ito ayon sa kanilang iskedyul? Ano ang pakiramdam na iyon? Parang kalayaan, hindi ba? Parang sa wakas ay makakahinga ka na. Ganito ang maaaring maging resulta ng malinaw na paningin kapag ito ay naisama ng maayos. Hindi isang sandata na ginagamit mo laban sa kawalan ng malay ng iba, kundi isang regalong iniaalok mo sa pamamagitan ng iyong presensya. Nakikita mo sila ng lubusan. At sa paningin na iyon, hinahayaan mo silang maging eksakto kung sino sila. Hindi ito nangangahulugan na sinasang-ayunan mo ang lahat o nagpapanggap na walang problema. Nangangahulugan ito na itinigil mo na ang paggawa sa kanilang kawalan ng malay bilang iyong personal na proyekto. Hindi ko iminumungkahi na maging malamig ka o walang pakialam. Ang iminumungkahi ko ay may pagkakaiba sa pagitan ng mahabagin na kamalayan at mapilit na pag-aayos. Sa pagitan ng malinaw na pagtingin at pagiging responsable sa iyong sarili para sa iyong nakikita. Ang panganib ng pagtingin sa kung ano ang hindi nakikita ng iba ay wala sa mismong persepsyon, kundi sa kung ano ang ginagawa mo dito. Kung gagamitin mo ito upang ihiwalay ang iyong sarili, upang makaramdam ng higit na nakahihigit, kung gayon oo, ito ay nagiging mapanganib. Kung gagamitin mo ito upang atakihin ang iba dahil sa kanilang pagkabulag, upang ipahiya sila dahil sa hindi pagtingin, kung gayon oo, sinisira nito ang mga relasyon at iniiwan kang mag-isa. Ngunit kung maaari mong hawakan ng magaan ang iyong kalinawan, kung maaari kang makakita ng hindi nakakaunawa, makadama ng hindi kinokontrol, kung gayon, ang iyong kamalayan ay magiging isang bagay na ganap na naiiba. Ito ay nagiging isang espasyo kung saan ang iba ay unti-unting maaaring magising. Sa sarili nilang bilis, sa sarili nilang panahon. Ito ang natutunan ko.
Ang mga taong higit na nagdurusa ay hindi ang mga taong higit na nakakakita. Sila ang mga hindi natutong protektahan ang kanilang sarili habang nakakakita. Sila ang mga sumisipsip ng lahat ng walang pagsasala, ang mga tumatanggap ng bawat pasanin, ang mga nagpapakahirap sa pagsisikap na gisingin ang isang mundong hindi pa handa. Ang mga taong umuunlad, may natutunan silang mahalaga. Natuto silang mamuhay sa mundo, ngunit hindi sa mundo. Nakakakita sila ng malinaw nang hindi nila lamon ng kanilang nakikita. Pinapanatili nila ang maaaring tawaging malay na distansya. Hindi ang distansya ng malamig na paglayo, kundi ang distansya ng malusog na mga hangganan. At paano ito matututunan ng isang tao? Bueno, nagsisimula ito sa paggugol ng oras ng mag-isa, totoong oras. Hindi lamang pisikal na pag-iisa, kundi psikolohikal na pag-iisa. Panahon kung saan hindi mo kinikilala ang mga emosyon o problema ng iba. Panahon kung saan maaari kang manahimik, tulad ng maputik na tubig, hanggang sa makita mo ng malinaw kung aling mga damdamin ang talagang iyo at alin ang iyong dinadala para sa iba. Nagpapatuloy ito sa pag-aaral na magtiwala sa iyong perception nang hindi kinokontrol nito. Oo, nakikita mong may problema ang kasal ng iyong kaibigan. Oo, nararamdaman mong labis na nalulungkot ang iyong kasamahan. Maaaring totoo ang lahat ng ito. Ngunit ang tanong ay hindi, tama ba ang nakikita ko rito? Ang tanong ay, ano ang gagawin ko sa impormasyong ito? At kung minsan, kadalasan, sa totoo lang, ang pinakamatalinong gawin ay wala ng iba. Maliban sa paghawak ng espasyo para sa katotohanan na kalaunan, ay lumitaw ng kusa, hindi ka nito ginagawang pasibo. Ginagawa ka nitong matalino dahil naiintindihan mo na ang mga tao ay nagbabago kapag handa na silang magbago, hindi kapag kailangan mo silang magbago. Kaya, narito tayo sa puso nito. Ang panganib ng pagkakita sa hindi nakikita ng iba ay totoo. Maaari ka nitong ihiwalay. Maaari ka nitong mapagod. Maaari ka nitong gawing target. Ngunit hindi naman kailangan. Hindi kung matututo kang dalhin ang iyong kamalayan ng may kamalayan. Hindi kung magkakaroon ka ng lakas na makakita ng walang pilit na pag-aayos. Hindi kung kaya mong manatiling tapat sa iyong perception habang hinahayaan ang iba na manatiling tapat sa kanilang sariling proseso. At marahil, ang pinakamahalaga, kung makakahanap ka ba ng iba na makakakita gaya ng iyong nakikita. Dahil umiiral sila. Alam mo, Iba pang mga tao na naninirahan sa kakaibang espasyong ito ng higit na pagdama kaysa sa karamihan. Ng pagdama sa kung ano ang nakatago. Kapag nahanap mo ang mga taong ito, kapag sa wakas ay ganap ka ng makita ng isang taong hindi nangangailangan na maging hindi gaanong mapagmasid ka upang maging komportable. Doon nagsisimulang magbago ang panganib tungo sa isang bagay na maganda. Dahil napagtanto mong hindi ka nag-iisa. Hindi ka baliw. Hindi ka sira, gising ka lang sa isang mundong halos natutulog. At may iba pa na gising din. At sama-sama, maaari kayong maglaan ng espasyo para unti-unting kumalat ang kamalayan. Tulad ng dahan-dahang pagbubukang liwayway sa isang natutulog na lungsod, ito ang pag-asa sa loob ng panganib. Na ang iyong malinaw na paningin, kapag hinawakan ng matalino, ay hindi magiging isang pasanin na dala mo ng mag-isa, kundi isang liwanag na iyong inialok sa ibang malumanay. Matiyaga. Ang iyong trabaho ay hindi ang gisingin sila. Ang iyong trabaho ay ang manatiling gising lamang. Ang patuloy na makakita ng malinaw habang natututong mamuhay ng mapayapa sa iyong nakikita totoo ang panganib. Ngunit gayon din ang posibilidad. Ang posibilidad na matutunan mong maging mulat ng hindi nalulunod. Na makakakita ka ng malalim ng hindi nalulunod sa iyong nakikita. Na dadalhin mo ang iyong kamalayan bilang isang regalo sa halip na isang sumpa. At iyon ang sining ng pamumuhay ng nakadilat ang mga mata sa isang mundong mas gustong panatilihing nakasara ang mga ito.